Ito yung isa rin sa mga katanungan na mga sa katulad ko rin na yung basag nicho.
Oo.
Pwede nating matanong. Yung alam niyo na yung na pag-usapan natin na pag may nalaman nila na may alahas yung nilibing,
Opo, totoo po yun.
Totoo po yun.
Minsan po binubutas po.
tapos binabalik din.
Hindi po, makikita mo na lang po may butas na. Ibig sabihin po nun, pag may butas, baka inaano po yun.
Iwanan.
Tinitignan po nila kung may mga, yung halimbawa may ngipin pong ginto.
Sa ipin.
Sa kamay. May ano, yung mga
Tsaka po ano, binabase nila kung ilang years po yung nakalibing. Pagka medyo matagal-tagal na, ay may ginto yan. Ganun.
Oh.
Lalo na po yung mga panahon po ng mga Kastila. Kasi yun po yung may mga ano eh, may mga ginto-ginto.
May mga nakalibing doon na panahon pa ng Kastila.
Opo.
Opo, marami po.
So paano pag nalaman ng kamag-anak na may binasag na nicho? Kanino sila
Hindi po siya totally binasag. Kumbaga, lalagyan lang ng butas na kasya lang talaga yung kamay.
May butas.
So, parang mangangapa sila.
Tapos kakapain na lang nila.
Sa hawakan din siya napatay. Salamat sa pagbisita, ha.
Kailangan mo rin matapang. Kasi hindi ko kaya yan. Para pare, butasin mo yung nicho. Yung nga, tapos may ano sila kakamay sa'yo.
<laughs> Hawakan ka rin.
Tapos yung hahanapin ngipin pa, so may papasok yun.
Oo. Tapos mararamdaman mo ngipin.
Sabay ka <laughs>
<laughs> Ba?
May napapabalita din about sa ano, yung mga bagong libing na especially para sa mga babae. Yung alam niyo na, yung mga iba ginagahasa pa.
Nire-rake. Hindi po.
No.
Wala naman po.
Wala pong ganun doon.
Wala po.
Wala naman.
Wala na pong ganun.
Yan, di ba? Yung mga ganyan kwento eh.
May ganun na kwento na
Parang
Pero ang ano ko po, na
ano.
Necrophilia.
anuhan ko lang is yung sa mga morgue. Doon pa lang talaga ginagahasa na iba sa mga
So doon pa rin tayo sa embalsamador.
sa mga
embalsamador.
Suspect.
embalsamador. Sila na yung ano eh, end product na sila eh. So wala nang ano dun eh.
Boboral na.
Pre, labas ka muna, pre.
Oo. May embalsamador eh, di ba?
<laughs> Nag-iinit to eh. <laughs> <laughs>
Kunin mo yung hairdryer.
Pero malabo yun sa naglibing, magbubukas ka para gahasain na yung patay.
Ah.
Kasi may ano yun eh, di ba? May konkreto pa.
Inaano na po ng halo yun, tinatakpan na talaga.
Ay, may, di ba may mga nililibing din kasama yung mga personal gamit?
Opo.
So may pumupinterya din yun.
Nung araw.
Nung araw.
Pero sa ngayon po wala na.
Kasi baka sa karamihan pag may lilibing, hindi na binubuksan yung ataol kasi may man nilalagay siya sa loob.
Hmm.
Kasi karamihan, pag alam mo, yung mga tirador doon sa lugar namin nung araw, kapag mayroon ng gano'n, alam mo, tinakpan nila.
Mhm.
Tapos pag mga ilang araw, mga balis na, tapos kinagabihan, kukunin nila yon, ibabalik nila ulit.
Hmm.
Binabalikan nila.
Mm.
Grabe, no? May mga...
Pero sa ngayon po wala na pong gumagawa. Yung mga ano po, mga
Wala na, pinagbabawal na ngayon.
Kasi lahat tayo wala ng pera ngayon eh.
sinaunang mga ano pa po yun.
So,
So wala naman na tayong maisasama pag <laughs>
Wala nang may pera eh. Wala na tayong sasama sa... Ang ina, lahat ng... Sorry, may bata nga pala. Ay, hello. Ay. <laughs> So, si... Ano pangalan ng anak niyo?
Si Athena po.
Si Athena. So, pag ganyan, kunwari sa sementeryo kayo nakatira, saan siya nag-aaral? Malapit lang.
Sa may Nicanor po siya, part po ng Olympia.
Ah, okay. Nicanor, di ba doon rin yung mga
JB Rojas.
Malapit, malapit, malapit lang doon.
bata kanina?
Hindi po. Kung sakasakali po, mas malapit.
hindi ka.
Magji-jeep ka pa.
Kung hindi po, na, Inahatid ko po siya nakamotor.
Sa may barangay.
Ah, oo.
Ano po, kung sakali pong malapit, itatawid ko siya ng pader. Dadaan kami ng pader.
Okay. Pag sinabi mong tatawid ng pader,
Over the
Kasi talaga pong
okay. Akala ko, baka may, okay.
Sabi ko na nga, nagpa-parkour kasi sila.
Hindi, akala ko may pintuan.
Meron naman pintuan gate sa labas pa.
Akala ko,
Kaya lang malayo po.
Ah, parang
Malayo kasi pag galing sa dulo.
Kasi kung gate, kasi
Parang shortcut na lang rin.
Shortcut.
kung gate po daan nila, malayo pa po, ikot pa. Kaya yung karamihan po mga estudyante po, pag Nicanor ang ano, kasi yung dati nagkaroon po ko ng estudyante na tigil sa Nicanor nag-ano, over the bakod po sila.
May ano ba? May hagdanan?
Hindi po. Bali, diretso po. Tapos hakbang po kayo. May gas, yung pinaka-bakod po may ano.
Kaya nga eh, yun nga eh.
Tatalon po sa nicho, papuntang pader. Tapos pagdating po sa pader, bababa ka na po dun talaga. As in, para ka Spider-Man.
Oo. Sa kanila may ano, nicho happy.
Mga may ano na yun, mode of transportation. Pag mag-order kayo ng Grab, pwede nyo ba sabihin sa labas lang ng pader, tapos babato na lang nila yung pagkain?
Pwede naman.
Pwede.
Dito kay Galvez.
Ay, kay Galvez. Pag ganun nga pala, pag kunwari gusto nyo magpa-order ng ganyan.
Sa gate po inaantay.
Ah, sa gate.
Nag-aantay po yung rider sa gate.
Eh pag malayo kayo sa gate, dahil layo rin lalakad.
Sa gate. Sa gate din Kahit sa
Opo, malayo rin po.
Ayaw nila pumasok?
Hindi na po
Sarado.
Bawal pumasok.
Pag ano po kasi may oras ng pagpasok at paglabas. Ang labas po namin is hanggang alas 8 lang po ng gabi.
So, pag may emergency,
Nagbubukas naman po sila once na talaga emergency.
Hindi naman siguro sila kupal na, ay hindi, hanggang 8 o'clock lang, bawal yung ambulansya dito.
Kaya naman pong pakiusapan.
Oo, wag ka kasi magka-heart attack at 8:30 p.m.
Bawal na mag-emergency ng 8:30.
Bawal lang emergencies after 8 p.m. May mga ganun ba? May mga, kasi na-imagine ko kung Grab ako, tapos parang saan po yung delivery? Sa Manila South Cemetery? Ayoko na. Ayoko na. Buhay ba yung kausap ko?
Hindi naman po. Karamihan naman po dun mga ano talaga sa mga parcel.
Grab, ganun. Mga
Pero may kilala kayong nag-work parang something outside sa mga like office, pero doon nakatira?
Meron.
Meron naman po.
Meron talaga.
Mga taga-munisipyo po.
May call center.
Ganun.
Doon nakatira?
Opo.
Opo.
Yeah.
So may idea na talaga ako pag naghihirap na talaga ako ng sobra.
<laughs> Pag may ganun ba, marami bang pumupunta doon sa Manila South Cemetery tapos gusto nilang mag-umpisa ng buhay nila doon, gusto nila, kunwari ako, so ano, paano, ano yung proseso? Real quick, shout out to our sponsor, ZendEase by One Export, your partner for a seamless cross-border experience. Kung plano mo magpadala o magbenta sa ibang bansa, ZendEase ay para sa'yo. They handle everything from compliance to logistics para bawas sakit ulo. With over 4,000 shipments and services to 90 plus countries, they are experts in navigating the complexities of global trade. Make cross-border trade and logistics easy with ZendEase. Visit www.zendease.com for more info. Links in the description below. Thank you again, One Export ZendEase. Punta ka lang doon.
Bali, ano po?
24 hours sa nicho.
Oh, yung iba po. Kasi yung iba, saka kami. Siya lang nakikita na lang na, hindi namin kilala, may bago.
May mga bagong
May bago.
Hindi naman namin sinisita.
Kasi ang gawa po kasi nila ron para Manatili sila, kunwari tambay-tambay, tapos doon na kunwari matutulog, tumatambay, hanggang sa
May sarili nilang bahay.
May bungalow na.
tumagal-tumagal na.
Okay. Kasi may kailangan bang i-contact na
Kaya magugulat ka na lang po, siyempre kami magkakakilala mula sa pool farm, kabataan, magulang, kilala na namin ang isa't isa.
Parang malalaman niyo agad kung sino yung bago.
Tapos malalaman na namin, hindi namin kilala eh.
Oo.
Bago.
Mga bago
Yeah.
Yun po.
mukha.
Pero may paalam sila sa ano.
Okay, gets, gets, gets.
Wala po.
Kasi kanino sila magpapaalam?
Eh, sabi may admin, parang may ano.
Opo.
O sa
Opo.
May admin po.
bagay, may admin.
Oo.
Pag
Kasi po ang mga bagong ano ngayon, dayo, minsan matatapang pa sa'min, eh.
Sa amin.
Oo, yun yung mahirap eh, no, pag may dayo.
Kaya ang hirap din pong anuhan, eh.
Sila na nga ang ano, sila pa matap.
Kumbaga kami na po yung pinaka-original, mas may matapang pa sa amin.
Oo. Grabe, yun yung mahirap eh, no? Doon ka nakatira, may dayo, tapos sila pa yung
Mm.
Sila pa yung matatapang.
magsisiga-siga. Pag ganyan, kunwari may gulo, sino yung may sarili ba kayong tanod or
Yun nga po, sa gwardiya na
Gwardiya po.
mga gwardiya na lang mismo ng admin?
lang po.
Opo.
Pagka meron pong gulo, ang nangyayari irerekta muna po sa gwardiya. Tapos idediretso po kami kung saan po kaming barangay nasasakupan, dun po kami nagrerekta.
Santa Cruz yun, di ba?
Opo.
Ah.
Yes.
Tawid lang ng ano, kabila.
Kung ako yun, magwi-whisper na lang ako sa patay, bisitahin mo sila.
Oo.